So yan, magandang hapon mga boss. So ngayong araw na to ay may susunduin tayo na ano na customer kay ang iyang bindo daw dili mo gawas ang kuan, dili mo gawas ang iyang license. Kaysa diha katong miagi bitaw kato bitong nag-video ko nga kuan ito adlaw ay at sa adlaw lagi akong gi-flash tapos dugay kay mo gawas. Ayun ana sir nga ako lang ihatod dira para makita. Kaya di na to makaya, atong ihatod na to sa kuan sa ang pinaka-owner gyud sa bindo. Yan. Tagbuon na lang nato sa gawas. Na ako diri sa galas karon. Diri ko gatambay sa balay sa akong kuan Paris. <clears throat> Ito na to. So yan mga boss, shout out pala sa mga ano sa mga sumuporta sa atin. Mas nindot pa no kana bang tawag aning kuan. Mas daghang mo suporta ang dili nimo ilado <laughs> ay pang lain tao. Yan, naa sa gawas. Asa man sila? Asa man sila ang ako gawas? Ito pa to oh. Wala lang tayo nila. Naa sila sa crossing. Ano? Na ako diri gahulat. So, habang inaantay natin, tagal nila. <laughs> So yan, nana sila. Ayan, itong mga
Vlog ba? Ring mau view. Ah, madapit.
Kaya ako rito na. Nasulod pa.
Sulod pa? Dayon ni mura na ihatod dito.
Ako rin ang kuan. Kung di na ko makaya diri. Ako na ako dito. Ninja. <laughs>
<laughs> Ah, abri na.
Ah, Brenda no? Ah, sige, ako rin ko na.
Okay na.
Ah.
Thank you. Ito na.
Sige, amping. <laughs>
Din, eh. Dito kami niliko itong na mangga.
Sige, sige. Ingat.
Nga mangga.
Ah.
Update ra ni.
Sa RGS.
Ah,
Sige, sige. Amping. So yan, mao na nga bindo mga boss. Akong ipasabot ninyo. Nakasit up na siya og kuan kining 2G. Ato gitong suki mga boss.
Balik classmate to sa akong magulang. Ang problema ani niya, di daw mogawas ang iya ang license. Agi ito sa diha nga katong nagpost bitaw ako nga kuan, kato bitawng nai-issue ang mga wifi ng bayan nga niingon nga please call your administrator to active your piso wifi vendo or machine, di ba? Ana. Ako silang gipasabot nga ang system sa wifi vendo murag na pag-fix sila ba. Mao tong nag-ingon ato. Bali mahulugan siya pero tulo ra pud ka buok ang makahulog. Pero ano, kaluoy sa Ginoo ang kuan agad wifi ng bayan nga nagloko sa diha naulian na. Kini ra ang isa wala. Nara ang problema ani sa machine ba siguro or ang license na kuan naraan na. Pero let's try to fix this. Yan.
Maadto tayo, me. Pa. Papa. Nana.
So ayan mga boss, good na po yan mga boss. At ihahatid na namin yan sa Dapitan. Ayan, hello.
Ayaw.
<laughs> Ayan, ato na namo ron sa lapitan kay mauban sila na hello.
Ayaw.
Oh, ayan, ato na mo ng pindo. Pakita na ko ninyo unya kung sa kamalipayon ang atong customer. Lipay kay siya kay na-fix man lang niya ang piso wifi window. May gani mga boss, nabutang nako sa lubot di ang license, ang 5 digit nga number sa license. Nabutang nako. Kalimot po ko, murag nabutang to nako, gusto mo wala. Kaya wala mo sa kilid, naa sa lubot sa ilalom. <laughs> Now I finally solved the problem. Ato na ning hatod. Ubanin ko ninyo mga boss. Tara na, adto na mi. Ang sa iya.
Kibutay.
Tao na nako ang kuan, wifi. Yan. Goods na. Nakapatay yung ano niya sa insert panel light. So meaning goods yan. Yan. All torch, piso, wifi card. Okay na te?
Okay na.
Hindi pa gabi.
Gabi kay na activity system gud siya.
Timulugan.
Mahulugan. Tingana gabi eh, naman akong gisyatan na pud siya.
Oh.
Ako na lang gipalong ang wifi kay.
Para walay makuan.
Oh.
Madama?
Goods na. Pabuto na nato tiguan. Tagiya. Pasan ako niya?
Asa na niya?
Ah, pasan ako niya. Tayo na nagkibul tayo.
Ha?
Ay, luag. Otro eh.
Ay, wala.
Ito.
Wow na no?
Los trade lang siya.
Speed na.
Yan. Okay lang bendo, sir.
Ma na.
<laughs> Chuna.
Shout out sana. Oh, saan okay na sulod do.
Walang tawag gani. Aga to yung ingon nga pahugtan.
Ah.
Gi akong gitaran kay nahagbong mo to gud nga na sinsilyo.
Agbo ang ruska.
Di ko kuha, <laughs> lisod kayo.
Mao ko itong ikaw na first no.
Ah.
Diri ni sa taas na kay Dil.
Ano sa?
Kani?
Aman.
Kani ba? Kay ang kwarta ko mo gud. Di ari ni siya.
Maglisod ka?
Oh.
Ah, pwede, pwede.
Ikuan ko na. Wala ra ba ko iti bultay nga taas? Na?
Nalakamanang nimo.
Ha?
Nakakajaki ka tanan.
Kaya na.
Ka?
Silin.
Ah, ka. Na ako dito mubo man.
Bubo ra ito.
Ano na lang niyo?
Ha?
Dire. Isa dire. Dire ba?
Diri, diri.
Oh.
Para ana ni?
Oh, pwede naman. Ana, basta maho. Ikta na nimo gan.
Ang hawiran sa.
Oo. <coughs> Finally done mga boss.
Diri ate na.
Uli na ta. Okay na, sir. <laughs>
Ayun, salamat. Tara, Dil.
Salamat kayo.
Salamat kaya.
Oo na, dawatan ako.
Mo kontak ra pud mi kuan ha.
Oo.
Kung sa may kay kuan.
Oo. Magulat ra ko. Salamat kayo.
Salamat. Bel.
Oh.
Ito na ko, te.
Agila po dito ni tining na.
Ha?
Agila po dito tining.
Na?
Tining po. Marani ba?
Kisa min doyo, dili la. Sa lain.
Tagpal mo na po ni kuan Ruben.
Ah, ilan itong problema. <laughs> Tara.
Slipper.
Uwi na me.
Sorry pa naglagsa ba?
Okay, that's all for today, mga boss. So, ayan o, sa ganahan magpa-repair og piso pa window, ayan. Comment lang kayo sa baba. That's all. Thank you for watching.